Grabe oh. Baliktad. Baliktad rin natin ah. Para, ayan oh. <laughs> Ampanga Sagada. Ito yung view dito guys. Ay, napakaganda ng view. Ay, grabe. Pasok tayo sa baliktad na bahay, boss. Baka baliktad din yung kusina dito ah. Ba't hindi baliktad? Ay, dapat pala gumising tayo maaga. Oh, ang ganda sa umaga.
Siyempre, wala naman sa tanghali nun eh.
Ngayon, titikman natin yung mga pagkain dito sa loob. Alamin natin yung mga pagkain sa loob. At kung magkano siya.
Nasal.
Para siyang inasal.
Para siyang papegi.
Only rice, 200 pesos.
Tingnan mo si Po, may pecho, may paa.
Pero maayos
Parang inasal.
Only rice, 200 pesos siya.
yung ano niya.
Ito yung only rice nila, oh. Ay, may akyatan sa taas.
Kain na, kain na, kain na.
Tira-tira yan ng mga customer. <laughs> Ah, ito yung taas nila.
Ay, gusto mo rito?
Chip dito tayo, chip. Yan.
Hindi, hindi na. Gusto mo?
Oo naman. Ayan, oh. Ganda, oh. Grabe, endangered species na yan dito. Buti nagpapakita mo sa atin.
Lahat po ba naka-order na?
<laughs> Ha?
Lahat po naka-order.
Opo!
Opo.
Ay, sige. Sige po, enjoy the view and
Grabe.
Nag-enjoy na po kami sa view. Sagada Prince.
Sino boss?
Sagada Prince.
Grabe, Sagada Prince.
so, dito po, eh, kailangan po natin maglakad. Bawal po.
Nagsasalita din pala yan.
Yes po.
<laughs>
Yes, may nganga rin po tayo dito.
Ah, ayun.
If you want to drive, pwede ko naman po kayong dala ng nganga.
Parang kilala ko to, boss eh.
Oo.
Parang kilala ko to eh.
Sino?
Oh.
Oh, sabi na eh.
Oh, sabi na eh.
Ano mo eh.
<laughs> Boss!
Boss! <laughs> Boss! Boss!
Bossing!
Saan ka nagagaling? Saan ka nagagaling? Iba yung hotel mo ah.
Sagada Prince. Puta ina mo.
<laughs> So guys, eto na.
Sagada Prince.
Malapit na yung pagkain natin. Nag-diet ka, di ba, boss? Ito yung sa'yo. Baka inaano ko yung katawan mo. Iniisip ko lang yung katawan mo, boss, ha?
Sige, sige, sige.
<laughs> Meron tayong hot choco. Ay, galing naman gumawa ni Boss M ng ano, sauce.
Iba dito ah, lemon.
Lemon ang dala.
Hindi kalamansi.
Siguro, ano, mas mahal ang kalamansi dito. Grabe naman ng Boss M.
Okay lang, thank you ah.
Thank you, Boss M, ha. Grabe ka naman talaga mag ano.
Ayun, alam mo naman. Basta ikaw ah, asikasuhin kita.
Si Julio, si Julio.
Ibay, hayaan mo na. Ah, wag na.
<laughs> Tikman mo nga, boss, kung ano, tikman natin kung
Tikman natin. Inasal ng Sagada.
Sagada. Sagada. Yan. Grabe naman.
Ang sarap po.
Ay, lasa.
Ang sarap.
Sarap talaga, boss. Baka mamaya, para ano lang, balag lang yan, ha.
Seryoso nga. Tikman mo, tikman mo.
Hindi masarap. Pero, di ba baliktad to? Kabaliktaran niya. Ang sarap.
<laughs> Ako na yung kukuha, te, para hindi ka na mapagod, ha?
May kulang pa daw po sa order niyo.
Ah, sobra-sobra na nga po eh, pero okay na yun. Thank you. Sarap, nakatatlong kanin na ako. Ano mo ko kay Hammerman, ganyan ano, magana kumain, nakagana kumain.
Lagi pa lang ako pinakuha pag kumakain ako. Kahit kakaupo ko lang.
Ina-highlight mo siya lagi.
Ano pa lang eh.
Ina-highlight mo lagi. Parang napapansin ko na.
Hindi. Masarap kasi kumain si Hammerman.
Hindi, ganyan talaga mamahiyayan si Jawo. Walang kaibigan-kaibigan.
<laughs>